Ayan, so mayroon tayong bagong ano, tignan mo, pinapagawa ang ano, pinapagawa ang tulay. O, tingnan natin yung bagong tulay. May bago akong tsinelas kasi lagi ninanakaw yung tsinelas ko. Hindi ko alam kung sino kumuha. Yay! Mayroon tayong may patulay na papuntang Hinaguan Farm. Wow, nakasemento na to. Taray. Kasi minsan nahihirapang ano. Amanda, ano ginagawa mo dyan? <laughs> Ay, okay. So, eto na ang bagong tulay sa Hinaguan. And then, hindi bawal pang tapakan yan. So anyway, itong tulay na to, hindi naman ito masisira kasi pag nag-overflow naman ito, itong ilog, mag-overflow lang siya. Pero now, ganyan lang siya. Hayaan lang natin siyang ganyan. Para meron ng tulay, safe na mga taong tatawid hanggang papunta doon sa tulay. O, di ba? Ano mga bata nito eh. So, ayan ang taray. O, di ba? Yan na ang bagong tulay sa Hinaguan. Dito sa space na to, diretso na to doon. Tapos, papunta na doon sa tulay-tulayan. Ayan, here. Kakasemento lang. So, the ilog will flow pa rin naman dyan. Pag malakas yung ano ng ilog, pag malakas, syempre, magaganon. Pero hindi naman tumaanod basta-basta. Ganyan lang yan. Hindi naman yan bubuuin kasi yun talagang part na yun. Pag malakas yung alon ng tubig, 'di ba? Pag malakas yung ulan, ganyan. Usually yung mga ano na yun, wala naman talagang tatawid. Yung mga bamboo na yan, naianod lang siya. So ibabalik ulit, ganun lang. Para at least dito sa part na to, at least yung part na to, okay-okay na siyang daanan kahit ng mga senior citizens na gusto ma-experience, of course, ang Hinaguan Farm at magstay or makabisita man lang sa Hinaguan Farm. Ayan, napaka-busy na, ha? Napaka-busy naman ni Amanda. Ano yung ginagawa niya dyan? Nainitan daw siya, tapos ayun, meron siyang kasamang naliligo. So Amanda, good luck! Hindi na tayo maririnig. <laughs> So napakadali na po pumunta ngayon sa Hinaguan Farm. And then after noon, aakyat ka na lang dito, may hagdanan na rin. So may hagdan paakyat. Hi, Auntie Lolit! Good luck! O, di ba madali nang tumawid? Si Auntie Lolit, hindi na siya hahanginin. Hindi na siya ma-outbalance. <laughs> So, ayan na ang bagong tulay or ang bagong walkway papunta ng Hinaguan Farm. So, see you later, guys!
And of course, don't forget, bisita na lang kayo dito sa amin sa Hinaguan Farm. See you later. Bye-bye!